Hello, good day everyone! Welcome to my YouTube channel, Pinoy Mavericks! And ngayon, gagawin po natin ang part two ng ating Meron Bang Age Limit sa Call Center? Let's all welcome amazing call center agent, Miss Elizabeth Collas.
Thank you, Sito.
So, ma'am, kamusta naman?
Mabuti naman po.
Ginagawa natin tong interview na to kasi marami nagtatanong sa atin na kung meron ba talagang age limit sa call center. And some of them is medyo hesitant because of their age. With you, maka-clarify natin yung mga questions na yan. Siguro, simulan natin sa unang trabaho niyo po bago mag-call center.
Proud po ako sa first job ko. I just graduated from college and then wala po akong experience. I was able to work with the Ministry of Human Settlements. It was a, it was a project of the First Lady, Madam Imelda Marcos. That was way back uh, nineteen eighties.
Well, that's a big shoe to fill, uh, Miss Elizabeth. Medyo big deal yung trabaho na yan, eh. Tama ba?
Yes, I was given, if I'm not mistaken, one thousand two during that time. And my mother even told me, because my mother is a government employee, and my mother told me, sa tanan daw ng buhay niya, hindi daw siya nagkaroon ng ganung kalaking sweldo. And that's it. And um, my first job with Human Settlements is one project of the First Lady, which is Bliss Marketing. I was advised to man the booth in Philippine Trade Exhibit to promote Philippine products. It's called Bliss Marketing Corporation.
Hmm.
Ako lang po ang tao doon. But I, of course, I have to have also a Filipiniana kasi anytime she visits the, the booth, yun ang maganda po doon eh. And then after a while, nagbago po isip niya, siguro, she turned the uh, booth to uh, K K K, which is Kilusang Kabuhayan at Kaunlaran. Ano na po yun, computer na. I was a computer literate before, so napunta po ako sa main office. And our main office during the time was still in Urban two, which is in Buendia Extension. And then we transferred to sa Ortigas. I, I'm not sure if it's Emerald. Uh, Strata one was located. Dadalawa lang po ang building during the time.
Wow!
Strata one and Agustin Building. The rest talaga, bukid po yun, bukid. And I was promoted as one of her executive staff. Kaya doon po, pag I need some report from Agustin Building, pumupunta po ako. But every day, I, I visit Agustin Building and then go back to Strata one.
Mga anong taon to?
August first, nineteen eighty. I will never forget that.
Wow, nineteen eighty. Parang kapapanganak ko pa lang noon ah.
<laughs> So, Miss Elizabeth, so nineteen eighty, eh, gaano ka naman katagal nagstay?
I stayed there in four years.
Okay, so yung four years na yun, ah, Miss Elizabeth, ano yung mga bagay na sa tingin mo natutunan mo na nagamit mo sa call center?
Perhaps public speaking. Kasi yung first project po niya, I have to promote Philippine products. Yun na po, mga, mga foreigners, yun po ang mga kausap ko. And of course, meron mga researches. I have to make do some researches. And when I was transferred to the main office, kaya rin po siguro ako nakapasok. Kasi lahat ng kinukuha nila during that time, mga graduate po ng exclusive schools,
Pwede ba nating malaman, uh, Miss Elizabeth, kung saan po kayo gumraduate?
uh, Saint Paul, Quezon City.
Oh.
Kaya mga kasam-, mga kasamahan ko po nun halos mga from Ateneo and U P.
So, Ma'am Elizabeth, bago po kayo mag-call center, ano po yung trabaho ninyo?
Um, because my husband put up a taxi van in our place. Kaya sabi ko maganda pong business yun, please sa bahay na lang ako. However, lot of things happened. My mother got sick. And then after a while, nakareceive po kami ng notice na yung house po namin sa Sampaloc, uh, they demolish. So, we have to transfer. And the first, uh, first time nag-rent po kami, uh, it's in Caloocan. And of course, kailangan ko po maghanap ng trabaho. And during the time, I, I, I don't know where I could find a work na matatanggap po ako because of my age. So the first thing that came up to my mind is to enter B P O. And, um, madalas po ako sa Makati noon. And buti naman, first try, I was, I was hired.
If I may ask, uh, Miss Elizabeth, mga ilang taon po kayo noon during that time?
I can't recall, maybe early forties, late forties. Mga ganun na po.
Hmm. Okay.
Kaya talagang mahirap na po sa akin maghanap ng trabaho sa office.
So, totoo, Miss Elizabeth, na pagka medyo may edad ka na, medyo mahirap na talagang pumasok ng trabaho.
Opo. May age limit po yan eh.
Pero sang-ayon ka ba sa ganong uh, polisiya ng mga typical na, na corporate sa Pilipinas?
Pwede pong hindi.
Kasi kung managerial job naman and if you can do it, why not? However, as far as I'm uh, speaking to experience, wala po akong nakikitang ganun eh.
So during the time, Miss Elizabeth, uh, pa- paano niyo naman po nalaman yung about sa call center?
Sa neighborhood po namin, doon na rin po ako nagtanong.
Okay.
Madami pong mga agent po dun sa lugar namin. So, sa kanila po ako humingi ng mga kung saan po ako pwede maghanap. And actually, meron po akong natandaan ko, meron po akong isang kapitbahay. She told me, pumunta daw ako ng Libis. Eh, sabi ko, saan yun? Hindi ko alam ang Libis. Sa Eastwood. Hindi ko rin alam yun. <laughs> Akala ko kung saan po yun talaga. So, sa talaga sa Makati po ako naghanap. Tapos, at least sa Makati, medyo kabisado ko po.
So during that time, uh, Miss Elizabeth, ano yung mga matutunog na pangalan ng mga call center companies?
I guess, ang pinakamatunog nun is E-Perform, E-Performax. Quite sure kung may Convergys na during that time.
Okay, so E-Performax, just to clarify, yun yung medyo matunog na pangalan dati ng, ng call center.
Opo.
And dito ka rin ba unang natanggap sa company na to?
No. It's not a big call center company, pero maganda naman po. Actually, it's, um, yung account ko po doon is ano, eh, food supplement. And uh, uh, I, rem- if I remember right, it's Oprah who is our endorser for reducing uh, pills.
So, Miss Elizabeth, kanina ho, may nabanggit kayo na account. Para po sa kaalaman ng ating mga viewers, ano ho ba ibig sabihin ng account?
Yun po yung product na it's either more parang sinesell nyo or hand, hinahandle nyo. Like, uh, as I've mentioned earlier, uh, it's a food supplement. What is the account?
Hmm, okay. Kumbaga yung parang, um, yung tama, produkto na sinusuport mo doon sa isang call center na pinapasukan ninyo.
Opo.
Oh, okay. Pero yung unang apply ninyo, uh, Miss Elizabeth, ano naman po yung, uh, kamusta naman po ang inyong experience sa unang pag-apply?
Siyempre po may nervyos kasi number one, English. <laughs> Hindi naman po ako <laughs> yun, tapos, ah, and then yung sa product training, yun na nga po, para pag-aralan yung produkto, ah, madali naman po siya.
<laughs>
Hindi naman po ako nagkaroon ng ano doon, But when I was taking calls, ayun na medyo, siyempre, every time a call comes in, nandun po rin yung nervous mo kasi hindi niyo rin alam kung ano itatanong nung ano eh, kung ano itatanong ng customer. Kasi it's a, a food supplement, marami pong mga nagte-take na hindi nila binabasa yung label. So, halos ng mga callers ko po noon, they ended up in the hospital, crying, para pong napasobra yung kanilang inom. Matagal na po kasi.
Ah, Ma'am Elizabeth, may mga nagsasabi na mas mahirap daw mag-apply nung call center nung unang ah, bukas pa sa bansa natin. Totoo ba yun kaysa sa panahon natin ngayon?
I don't think so, uh, Chito, kasi I have uh, two, two kids. Both of them are also in a call center industry. Pero since ito po yung sa youngest ko, marami rin po siya kasing kinukuha. Halos bumabagsak po eh. <laughs> And then, yung panahon ko po, ano lang eh, ah, interview lang, tinitignan nila how you communicate, ah, and then, may, may ilang tanong lang po pagkatapos, ayun na, mag-take na kayo ng, ah, yung mga exams po nun, more on Q A. Eh ngayon po may Versant pa yata.
So kumbaga, mas um, medyo mas madali mag-apply dati compare sa panahon ngayon.
Sa akin po, opo.
Hmm, okay. Kasi maraming ah, nagtatanong yung na mga nag-apply dati na dapat daw talaga yung English mo is talagang maganda pakinggan.
Di po. Kasi meron naman pong English one oh one somehow. Madali lang naman po yun. They will just train you how to speak in American English. And uh, kahit naman po mag-take calls kayo ng hindi pa naman, uh, nahahasa naman eh.
When you say English one oh one, uh, Miss Elizabeth, ah, ibig sabihin ba nun, pagka pumasa ka sa process ng pag-apply, magkakaroon ka ng training?
There are companies who provide English one oh one, but there are also call centers that don't provide as long as um, diretso na po kayo sa product. And then, nasa product training kayo, doon na kayo hinahasa mag-English, how you will pronounce this and that. Ganun po.
Hmm. Um, Miss Elizabeth, uh, going back to your, uh, nung mga times na nag-a-apply ka, syempre, nasabi mo sa sarili mo na medyo may edad ka na. Hindi ba siya naging parang hindi ka ba nag-alangan na mag-apply sa call center? Kasi syempre pagpasok mo parang mga medyo bagets-bagets or medyo bata-bata yung mga kasama mo eh. Hindi ba naging Uh, <clears throat> parang balakid yung edad mo sa pag-a-apply?
Pagpasok niyo po <laughs> ng company, ganun po, ganun po nararamdaman ko. Pero once may makita po akong um, parang kaedad ko o bata ng konti sa akin, ah, okay na. Marami kasi naman po na mga nasa thirties, forties na nag-a-apply.
Yung edad talaga is hindi naman talaga naging parang dahilan para hindi ka na mag-apply.
Hindi po, hindi po reason para sa akin.
Was there a time ba, uh, Miss Elizabeth, na parang medyo naiiwan ka ng mga mas nakababata sa'yo during training sa call center?
Oh yes, ah, diyan po pumapasok yung navigation. Yung how you will use the tools, medyo mabagal-bagal po. Pero, ah, once you do, once you pass it, magma-mock call kayo. Ang mock call po, yun po yung, yun na po yung, I'm not mistaken, yun na po yung, doon na po titignan kung papasa kayo o hindi. Isa pong trainer tatawag sa inyo, kayo, siya ang customer, ako ang agent, and then habang nag, nag-inquire po siya, yun na. Gamit niyo na po yung mga tools that is provided. Meron naman po kasing ano eh, mga tools na talagang friendly. Meron naman po hindi. So talagang depende po talaga sa account. Depende rin po sa company.
So, Miss Elizabeth, nasabi mo kanina na may mga times na medyo mabagal ka. Pero, ano naman sa tingin mo yung advantage mo sa kanila?
One is public speaking. Kasi more on sales na rin po yan.
So, Miss Elizabeth, diba? So, nagkaroon ka ng iba't ibang trabaho and then suddenly, bigla kang tumalon ng call center. So, paano ka naman nag-adjust sa culture? Siyempre, ang call center is uh, from the U S eh. Diba? So, paano mo naman na-adjust yung sarili mo sa culture, sa trabaho?
Madali lang po. Maybe by the help of my team lead, my also with my team, madali lang po.
So, Miss Elizabeth, syempre, galing ka sa mga typical na Filipino na kumpanya. Meron bang mga bagay na meron sa call center na sa tingin mo sana meron din sa mga kumpanya sa Pilipinas?
Uh, perhaps yun nga po, in, if you have a team lead. Kasi if you have a team leader, tutok sila eh. Kung ano yung mali nyo, kung yung tama nyo, talagang sinasabi, iniisa, hinihimaymay compared sa mga companies, pagka meron kayong supervisor, basta bibigay lang sa inyo yung trabaho, bahala na kayo.
Well, syempre, mas maganda yung may nag-supervise talaga sa'yo, di ba? You know, para syempre ma-monitor yung uh, growth mo sa kumpanya, which is really good.
Hmm. True.
So, Miss Elizabeth, considering your age, ano yung mga bagay na talagang medyo nahirapan ka? Sabi nila kasi, di ba, ang call center is, is panggabi. Paano mo na handle yung ganong nature ng trabaho?
May shifting naman po. Wala naman pong ano sa akin. Enjoy ko naman pong lahat eh. Kasi I also had uh, like a four A M shift. Because, because dito, I believe na uh, as long as you love your job, or you have to learn to love your job. And once you learn to love your job, everything will go smooth.
Is there a time po ba, Miss Elizabeth, na sometimes nagkakasakit kayo?
Oh, yes. Um, I had uh, one team lead na ewan ko po kung bakit ako na-transfer. And talagang ano po siya, uh, lahat, wala akong, para bang wala akong ginawang tama. And <laughs> and that was and that was the time, nung nag nung nag-apply po ako, syempre, meron po kayong medical, di po ba? Ako naman lahat pasado. Pero nung naging team lead ko po siya, ah, doon na po ako nagsimula magkaroon ng hypertension. And until now, so umiinom po ako ng, ano, ng for high blood. And then, doon din po ako nagkasakit sa sikmura. So I have gastritis. And because of him, <laughs> na-endoscopy, colonoscopy po ako. <laughs>
Shout out!
Without, <laughs> buhay pa naman siya. <laughs>
<laughs> Um,
Yes, shout out! I hope he's watching.
pero Miss Elizabeth, um, since nakwento mo yan, na nagkasa- nagkakasakit ka, pero the way how you look right now is parang mukha namang still still glowing, still young, and um, parang still uh, full of energy.
<laughs> Wala na siya sa buhay ko. <laughs>
Uh, so Miss Elizabeth, ano yung mga bagay sa call center na talagang nahirapan ka?
More on calls, uh, Chico.
Ah, okay. More on lang talaga sa mismong trabaho talaga. Pero the, the, what about the people uh, sa paligid mo? I mean, except doon sa supervisor mo na <laughs> nabanggit, na kwento mo kanina, kamusta naman yung uh, surroundings talaga, yung, you know, overall?
Uh, Chito, I would say I was really blessed sa mga naging T L ko. Mababait talaga sila. Ah, sometimes, meron po kaming, ah, yun, meron kaming pizza, pizza week. So every week, meron kaming pizza. Oh, meron po kaming lumalabas po kami. Depende sa gusto namin kainin, like ah, bulalo, <laughs> lahat ng papa-high blood. <laughs> <laughs> Mag mag mga ganun po. Hmm, talagang masasabi niyong parang family, family kayo.
Was there a time ba, Miss Elizabeth, na sinabi mo sa sarili mo na ayoko na mag-call center?
Yes, with him. <laughs> I'm sorry. <chuckles> Opo, hmm, kanya lang talaga madami po kasi nagsasabi sa'kin no'n mga actually hindi ko pa nga po mga ka-team, mga isa ibang they belong to another, ah, T L, yung sabi, "Mommy mag mag-H R ka na, mommy ganyan, ganyan, magsumbong ka na." Natatakot po ako magsumbong sa H R kasi sabi ko natatakot ako mawalan ng trabaho because, ah, we're renting a house, I have two children. Kaya ka talagang give up na po ako no'n pero kuha naman sa siguro po nakuha naman sa dasal na I was transferred to another T L.
So, Miss Elizabeth, so medyo mahirap yun. I mean, uh, considering your background, di ba, nanggaling ka sa exclusive school, medyo matataas na traba- matataas na tao yung mga nakasama mo previously. Tapos, eto tayo ngayon sa call center, parang gaganituhin ka. So, pa- pa- paano mo pa- paano mo hinandle yung ano mo, yung pride, di ba? Yung so talagang nilunok mo na lang yung iyong pride no during that time.
Lahat nilunok ko po, tinanggap ko po. Because I because of the fear losing my job. Because I love the I I gusto ko po yung account, eh. I also love the company, wala akong masasabi sa company. Sa kanya lang talaga po ako nagkaroon ng problema.
<laughs>
Kasi may favoritism po siya, first of all, may favoritism siya. Tapos meron siyang mga gustong mangyari na hindi ko naman po minsan napagbibigyan. Like gusto niya sabay-sabay kami mag-lunch, hindi naman po pupuwede kasi minsan gusto ko rin pong sumama sa mag-lunch do'n sa dati kong mga teammates, gano'n. Tapos meron kaming break, gusto niya sasama rin ako, eh, kung ayoko pong sumama dahil super init ang layo ng lalakarin, I I might as well use my break time sa office, magpapahinga.
Okay, uh, Miss Elizabeth, last question. Ano po yung pwede yung mai-advise doon sa mga medyo may edad na na gusto mag-apply sa call center pero nahihiya because of their age?
Wala naman po silang dapat ikahiya. Basta, ah, have self-confidence and uh, and of course, yung willing to work in a call center.
Kasi kung napipilitan lang po, I suggest wag na lang. But, uh, again, if you're willing, sinasabi ko naman po, well, okay, merong mga challenges na that you would encounter, pero napakasaya po sa call center. Masaya pong maging agent. Lalo na po kung ma- ma- mabait ang team leader niyo or your supervisor. Masaya. <laughs> Lalo na kung work from home.
Okay, thank you so much, uh, Miss Elizabeth Collas.
Thank you.